Hey guys, baka po naghahanap kayo ng malakas na gaming phone na meron discounted na presyo. Eto po guys, meron po akong limang smartphone dito. Baka po isa dito is magustuhan nyo. Si Nubia Neo two five G guys, dating ten thousand yung kanyang S R P. Pero ngayon is makukuha po natin siya ng eight five lang ngayon sa may Lazada. Isa to sa merong malaking battery sa mga smartphone ngayon na meron six thousand milliamp hour battery. Tapos naka five G pa na processor. Hindi man naka-AMOLED to guys, tulad nila Infinix sa kanila Tecno. Pero maganda naman yung kanyang design na para sa mga gamer talaga. Dahil meron din po siyang shoulder trigger button dito para sa mga games na nilalaro natin. At para sa mga naghihintay po dyan ng Nubia Neo three five G, bad news lang guys, mukhang magiging processor po ng Nubia Neo three five G is same processor pa rin po ng Nubia Neo two five G. Pero ewan ko na lang guys kung magiging totoo ba yan at baka meron pa naman siyang upgraded sa ibang specs po ng bagong version. Pangalawa, pagsamahin ko na po sila Tecno Camon thirty five G at ang Infinix Note forty five G. Nasa around nine thousand na lang po ang dalawang smartphone na yan at parehong sulit po ang smartphone na yan guys para sa may ganyang presyo ngayon. Dahil naka five G agad tayo at meron pang five twelve gig na internal storage si Infinix. Habang naka two five six naman si Tecno, pero lamang po sa may camera si Tecno dyan. Kahit ano po yung piliin natin sa dalawang smartphone na yan, eh hindi po tayo magkakamali. Dahil pareho po silang sulit at malaki rin po yung discount na makukuha natin. Dahil dating thirteen thousand po ang presyo ng dalawang smartphone na yan at halos makakatipid din tayo guys ng four thousand pagka nga ngayon tayo bumili. Dito naman po tayo sa mga smartphone na meron ten thousand mahigit na mga presyo ngayon. Isang pinakamalaking discount ngayon guys sa mga lumang smartphone is Infinix zero thirty five G. Dating fifteen thousand po yung presyo niya, pero ngayon guys is makukuha na lang natin ng around ten thousand na lang. Kahit i-compare nyo po ang specs ng Infinix zero thirty five G sa mga bagong smartphone po na mga lumalabas ngayon, still guys, ang specs po ng lumang smartphone na yan, eh mas maganda pa rin po siya. In terms sa may kanyang display, lalong-lalo sa may camera guys, saka sa kanyang processor. Dahil kung gaming lang po ang usapan, di hamak na mas maganda po yan compare sa mga bagong paparating pa na mga Tecno at mga Infinix ngayon. Kung bitin ka pa sa may specs size ng Infinix zero thirty five G, eto guys, meron tayong huling pagkakataon ulit para po bumili ng Tecno Camon thirty Pro five G. sixteen thousand po yung kanyang S R P, pero magsisale po siya ngayon ng around fourteen thousand lang. Napakatagal ko na po inire-recommend lagi sa inyo ang smartphone na yan. I think guys, mas ire-recommend ko pa po ulit ang smartphone na yan ngayon. Dahil yung iba na paparating guys na bagong Tecno Camon forty Pro five G, still guys, mas maganda pa rin po ang specs ng lumang version na yan. Kaya kung sakali man guys, naghahanap po kayo ng magandang smartphone na merong magandang camera, magandang display, at magandang pang-gaming din, hindi po tayo magkakamali dyan kay Tecno Camon thirty Pro five G. Huwag na po natin hintayin yung mga mas mahal sa kanya at mga paparating pa. Kung gusto niyo naman po guys pumatol sa mga bagong labas sa mga smartphone ngayon, Isang nakasale po guys sa mga bagong smartphone ngayon guys, isang Redmi Note fourteen Pro five G. Pero sa may Chinese ROM na version po. Nasa around thirteen thousand po ang presyo ng smartphone na yun pagka hindi nakasale. Pero ngayon guys, makukuha po natin siya ng around eleven thousand lang. Kung gusto nyo lang po ng bagong smartphone na meron magandang performance kahit papano sa may around eleven thousand na presyo at bago pa, I think okay pa rin po ang smartphone na yan. Lalo guys kung i-compare mo sa may global release na umaabot ng eighteen thousand. Camera lang po ang mataas sa may smartphone na yan ng Redmi Note fourteen Pro five G na global version. Pero itong Chinese version guys, mababa po yung megapixel niya. Pero napakalaki po ng difference niya sa presyo ng dalawang smartphone na yan. Kaya kung di naman sa atin mahalaga yung mataas na megapixel, eh ano po ang sense na kunin natin yung global release kung makakakuha po tayo ng Chinese ROM na sobrang murang presyo lang ngayon. Kung nasa around fifteen thousand naman guys ang budget natin sa isang gaming phone, I think maganda pa rin pong i-consider ngayon ang Poco F six. Dating kulang twenty K po yung kanyang S R P, pero ngayon guys is nasa around fifteen thousand na lang po siya sa may eight two five six na version. Kung gaming lang po ang gusto natin at magandang display at mabilis sa charger, dahil hindi po ganun kagandahan ng camera ng Poco F six. Pero kung di yun guys ang mahalaga sa inyo, hindi na po kayo magkakamali sa may Poco F six kung gaming lang po ang gusto natin. Dahil yung Snapdragon eight S Gen three guys na kanyang processor, eh hindi pa rin po yan mahina. Lalo kung i-compare po natin sa mga bagong labas ngayon sa mga ganyang presyo. Lalong-lalo guys kay Poco X seven Pro. Isang problema ko lang sa may smartphone na yan guys is hindi po ganun kaganda yung design niya para sa akin. Pero kung nagagandahan po kayo sa kanya, eh wala naman pong problema yan. Pero para sa akin guys, hindi po talaga ako nagagandahan sa may design ng Poco F six. Yan lang naman po yung ayoko dyan. Pero alam nyo talaga guys, sa magandang bilhin na smartphone ngayon sa may thirteen thousand na presyo is yung Chinese ROM version ng Poco F six. Ito guys ang Redmi Turbo three. Madalas ko pong makita yung smartphone na yun sa may around fifteen thousand to sixteen thousand na presyo pagka hindi po siya nakasale. Pero nga dahil nga po nakasale ngayon three three, eh makukuha lang po natin siya ng around thirteen thousand. Dahil po yan sa may voucher sa may Lazada. Halos same specs to guys ng Poco F six, pero pinamura lang po yung kanyang presyo. Dahil nga po hindi siya naka-global version. Pero syempre hindi porket naka Chinese ROM to, eh meron na po silang malaking difference dito. Actually guys, yung malaking difference po nila, eh yun pa po yung kagandahan ng Redmi Turbo three. Dahil wala po siyang masyadong bloatware at napakalinis po niyang gamitin. Compare po sa may Poco F six, napakarami po niyang mga bloatware na naka-install dito na hindi pwedeng tanggalin. Tapos napakamura pa nga po niya. Hindi ko pa po nare-review guys ang Redmi Turbo three. Dahil noong mga panahon po na yun is hindi pa ako ganun ka-open sa mga Chinese ROM na mga smartphone. Dahil nga meron naman mga global release na mga smartphone na mga version na ganyan. Pero sa mga nakita ko po ng mga nag-review ng smartphone na yan, I think okay naman sila. At I think mas lalong okay yan ngayon. Dahil nga po mas mura po siya ngayon. Kaya kung sakali man guys naghahanap po kayo ng gaming phone, sasaktuhan lang po ng mga presyo ngayon.
I think hindi po kayo magkakamali sa mga smartphone na yan ngayon. Nakadepende na lang po yan sa may budget nyo. And yun lang po guys. Thanks for watching.